Aw.
Ah.
Dahil nung naubusan siya, sa bulusan na siya kumain.
Aw! Ay, hindi naman marunong magluto.
Tingnan nyo, tingnan nyo ang kutsara.
Alam mo namang tawid dagat pa.
<laughs> Kanina kanina ka pa tinatawagan.
Tingnan nyo, sa daming bisitang mga taga-Ilaya, at yan yung kutsara, wala nang mat, ano, makita.
<laughs>
Ibinagay pa sa bunganga ko kung gaano kalaki.
Ayan, pansit na lang daw. Ayan ang bisita ni Chulare, oh.
Testing nga, isubo mo. Happy birthday, Chulare! Happy birthday, Chulare in heaven! Hello!
Hi, hi, Jamaica.
Ngiti, ngiti, oh, ngiti.
<laughs> Hi.
Susumpungin pa eh.
Hi, puso.
Bilis ka na kami yoyo.
Kulang pa.
Sana yung kutsara na lang ang hinayin nyo.
<laughs>
Ganyan nga, pahuli-huli ka.
Dahil walang maupahan sa laki ng bahay ni Tia Inday, dili na ho nagtsikahan ng dalawang chismosa. Ayan. <laughs>
Bye!
Yan, ang mga pabebe na nag-antayan pa. Kala mo'y nasa malayo. Ayun, ang mga senyor. Ate Pe!
Okay, yan pinang inaabang ako yung sayaw ni Doris.
Ate Pe!
Ang hudas sila kapag patugtog, ika ni Kulot, wala na, babagong gawa. Violation. <laughs> Sorry, wala na, babagong gawa, may violation na kay Tia Melay. May bagong page na kapag patugtog. <laughs> Eh, mababiolate. Do, do,
Nagla-live.
Nagla, naka-live ho, sabi, papatayin ko na ari guys, bye-bye, may nagpatugtog dito.
Kung may premyo daw ng tig isang libo. Baka naka-live.
Naka-live na, nakapagpatugtog, sabi, may violation na.
Oo.
Malay ko.
Nakapagpatugtog si Tia Melay. Di end agad. Kaka-live lang, biglang tunog. End live. <laughs>
Masaya. Manang-mana pala ho ako kay inay.
Tingnan niyo ang inaniga. Ang inaniga.
<laughs> Gay ano, ang aking ina.
Ang badoy! <laughs> Gayon, gayon ninyo yan. Gayon ninyo. <laughs> Ayan ho ang inaniga. Tingnan niyo, gaya.
Diyan ho pala ako nagmana.
<laughs> Nakaldag! Nakaldag! Tsaka niyo na ano, nakaldag.
Ano na ng mga bata ako sa
<laughs> Ayan ho, si Snow Pink.
Hello po.
Sa'yo na.